Hello guys! Good morning! Update sa ating mga sakis na natira. Ito si American Snow Snowball kasi parang nakita ko ganun talaga yung pangalan niya. Nung nakaraan, nagtataka ako bakit nagakumpulan sila dun sa taas. Pero ganun pala dapat kasi 'di ba nung dumating siya sa akin dito, ano sila, laylay sila lahat. So yun napansin ko habang natagal, kasi may napanood din ako na dapat nga ganun, yung parang ano na siya sa'yo, naka-adapt na. So kaya pala, eto, nauuna yung mga nandito nila, parang pataas, bago tataas yung sa tips nila. Yung sa kabila, halos tumaas na. So yung mga nandito, parang paunti-unti, kada isang layer, unti-unti silang tumataas. Ganun. So happy kung nakaka-adapt na sila dito sa akin. Ayan pa yung ano ng pato guys. So yun. Nag-black. Tapos, natutuwa din ako kay ano, Cubic Frost. Wait lang, puntahan natin. Yan siya guys. Diba nung dumating siya sa akin, basang-basa. Tas, hindi talaga maganda. Na akala ko hindi talaga siya mabubuhay. So sana magtuloy-tuloy siya. Kahit ganyan siya, parang bibigyan niya naman ako ng napakaraming babies. Ang dami niyang ano guys, ang dami niyang palabas na, ayan o yung isa, ayan. Meron pa yan dun sa may baba. Ano naman naman nangyari sa kanya? Puro sugat siya, diba? Pero mukhang bibigyan niya naman ako ng maraming baby. Ayan, marami yan dyan sa baba. Ayan. Ayan. Tapos feeling ko, yung ganito guys, ano ba to ng Agavoids? Kasi siya yung pinakamabilis na nag-ugat sa akin dito. As in, ang dami niya na netong ugat. Yan. May resistant na to siya sa akin. Kaso lang, di ba kasi yung mga ano niya, talagang medyo pricey pa. Yung mga Agavoids. Sila pa yung mga pricey-pricey talaga ngayon. <clears throat> Tapos kay si Robidona, tingnan nyo naman nangyari. Kawawa naman, di ba? Nag-ano yung ano niya, yung mga leaves niya nag-wrinkled. Kulang kaya siguro ako ng water kasi hindi ko talaga sila wina-water. Parang nag, ano ako sa kanya ng water, parang ten, ano lang, ten milliliters, parang ganun, as in nakasukat. Kasi nga baka alam mo na, hindi matuyo agad. Yan. Tapos guys, dahil onti pa lang sila, kaya natututukan ko talaga sila. As in, dito tayo sa mga aking dahon na ano. Yan. Alam nyo ba guys, eto, parang umaga, tanghali, <laughs> gabi ko sila tinitignan. So yan. Napansin ko sa mga parang palabas yung roots, parang namumula sila. Namumula yung sa ganito nila, katulad nito, sa dahon ni Rubidona. Namumula, tapos bago lalabas na ng roots, katulad nito. Yan. O, diba namumula? Tapos, may palabas na yan dyan na roots. Yan, yung ganyan. Lagi ko silang nakikita, kaya nakikita ko kung anong pagbabago sa kanila. Diba, hindi ako kasi mapakali, tingin ng tingin eh. Unti pa lang, ay, ito ba, ito ba? Ay, naku, nainitan. Ito pala yung isa. Sana yun, ayan. Pero ito, wala pa silang roots. Mga gilva talaga ang naunang mag-root sa akin. Tapos mga wala pang offsets. Pag unti pa lang talaga sila, makita mo pa yung mga bawat pagbabago sa kanila. So, yun yung gusto ko kasi kahit papano may natututunan ako, experience para sa sarili ko. So, hanggang ngayon, di pa rin ako nakakapagbili nung pang ano sana, fungus. Tingnan naman kasi si Fred Ives ko, guys. Kawawang kawawa. Kawawang kawawa talaga siya. So, balak ko sana kasi silang ilabas sa baba. Kaso lang, sobrang init. Parang eight, ngayon eight pa lang ngayon, eight. Ang sakit na sa balat ng init. Ano pa kaya sila? So, kaya dito na lang muna sila. Kasi ang init-init talaga, guys. Ang init-init. Ang cute na ito. Diba? Ito pa. Pakabait niya sa akin, guys. So, nakagano na rin yung ano niya. Mm-hmm. So, yun lang. Update, update lang tayo, guys. Thank you for watching.